Gisukod ang katakos sa mga pulis sa Dakbayan Sugbo sa pagtubag sa mga alarma nga naglambigit sa mga krimen pinaagi sa simultaneous simulation exercise. Atong sayran ang report. Usa ka grupo sa mga armadong lalaki ang niabot sa usa ka pawnshop sa downtown area sa Dakbayan Sugbo. Kinsa mikuha sa mga mahalong butang dayon sibat. Pipila ka minutos miabot ang usa ka patrol car sa pulis ug gisundan pa sa ubang pwersas kapulisan sa Dakbayan. Gikordon ang dapit aron dili maagian sa mga tao nga nangagi samtang giproseso ang crime scene. Miabot ang mga opisyal sa Cebu City Police Office pinanguluhan ni Police Colonel Antonieto Cañete, Acting City Director nga nangunay sa gihimong investigasyon. Kining tanan, usa lang ka simulation exercise o pagbansay-bansay sa katakos sa kapulisan sa paghandol sa ingon niini nga mga alarma. Gihulagway ni Cañete nga malampuson ang gipahigayon nga simulation exercise apan gikinahanglang palambuon pa alang sa mas epektibo nga paghimo silang responsibilidad.
Practice makes ano perfect man man gyud, no? Mao may kuwang nato diha. Kinahanglan siguro we have a regular conduct of simulation exercises, not only to improve the uh, capability ng ating mga P N P personnel, also sa ating din mga stakeholders din.
Mahinungdanon matod pa nga mabaid ang katakos sa mga tinugyanan sa balaod alang sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw sa dakbayan. Labaw sa tanan, tumong nini nga mapanalipdan ang katawhan batok sa mga kriminal nga mosabwag og kasamok. Kahinumduman nga duha ka tindahan ug alahas sa Barangay Ermita ang dungan nga giransak sa grupos mga tulisan sa miaging buwan. Ang ingon niini nga panghitabo ang dili na gustong masubli pa, ilabi na sa panahon karon nga nagsingabot na ang Pasko.
It is a very successful uh, activity, no, simulation exercise on uh, robbery.
Sir, ngano say purpose nga nang ato gihimo, sir?
Uh, our purpose is to acquaint our people as well as the yung mga kuwan natin, stakeholders and yung mga owners ng mga jewelries and other banking institution.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.